Huwag mong labanan yung hangin kung di ka pa matatag. Gandang araw po, ako po si RP ng Gym Depot. So, kagaya na nasabi ko, mahirap kumontra dun sa hangin eh. Sa buhay kasi, marami tayong mga pagsubok. Kaya marami tayong rason kung bakit hindi tayo nakakapagsimula doon sa mga gusto natin simulan. Kung nagtatrabaho ka, siguro, one way or the other, naisip mo na mas maganda siguro magnegosyo na lang kaysa magtrabaho. Kasi sa trabaho ko, fix yung sweldo ko. So, kahit galingan ko yan, kahit hindi ko galingan, pare-pareho yung sweldo ko. Parang ang hirap i-budget. Samantalang kung masipag ka at nagnenegosyo ka, ang dali, parang madali yung kumita ng pera. Pero syempre, ako, dumaan din ako sa ganyang sitwasyon. Ito yung maipapayo ko. Kung nagtatrabaho ka, huwag kang mag-resign muna. Huwag kang mag-resign muna para lang mag-venture ng negosyo. Kasi napakadelikado. Kasi most likely, ikaw yung bread and butter ng pamilya nyo. Kung ikaw yung padre de pamilya, pag nag-resign ka, ang hirap sumugal doon sa isang bagay na walang kasiguraduhan. So ngayon, kung nagtatrabaho ka, pwede ka pa rin naman magnegosyo, kapatid. Pwede ka pa rin magnegosyo. Marami kang pwedeng gawin dyan na pwede mo pagsabayin. Kunyari, ganito, kagaya niya. Perfect example ko, si Bobby, yung kinuwento ko. Si Bobby, nagtatrabaho sa Makati. So, nagko-commute siya, ang gastos niya araw-araw sa pagpasok, kung di ako nagkakamali, parang 200 pesos. O lagyan natin 200 pesos. Balikan, 200 pesos. Ngayon, naisip niya na pwede naman pala akong kumuha pala ng kotse. So, kumuha siya ng kotse, niisip niya yun ang gagamitin niya papasok. Pero dahil napanood niya yung video ko, naisip niya kasi na papaano pag nawalan ako ng trabaho, papaano ako magbabayad nung kotse na yon. So, ang ginawa niya, hindi niya ginamit yung kotse na yon para sa sarili lang niya. So, ginawa niya, kung 5 beses isang linggo ang pasok niya, gamit niya yung kotse na yon, kumukuha siya ng carpooling. So, kumukuha siya ng mga pasahero. So, kaya niya magsakay ng 4 na pasahero doon sa sasakyan niya na pwede niya singilin din ng 200 pesos. Balikan na yon. Ang maganda kasi doon, parang hatid sundo na mangyayari doon. Kasi sa Cavite, sa amin, sabay-sabay silang aalis, tapos along the way, ibababa ni Bobby ngayon yung mga pasahero niya. Hindi na palipat-lipat ng sasakyan kasi wala naman isang diretsong bus mula sa amin papuntang Makati. At sinisigurado ako, kung meron ma'am, hindi rin sa opisina mo ibababa yung dadaan yung bus. So, practical yon. So, kung 200 a day ang kikitain ni Bobby sa isang tao o apat na tao, 800 pesos. So, yung 800 pesos na yon, yun yung ano niya, magkano rin niya, 4,000 pesos.
sa 5 araw or 16,000 pesos sa isang buwan. So, ngayon, nakakatipid na si Bobby ng 200 pesos isang araw or magkano yon? 4,000 pesos. Kung di ako nagkakamali, 4,000 o 2,000, 4,000 pesos sa isang buwan, sa 20 days. Nakakatipid siya doon, kumikita pa siya. So, ang maganda nito, papasok sa trabaho, may sasakyan si Bobby. Pagdating niya sa trabaho, may sweldo pa siya. So dito, kumikita na si Bobby, doon sa paghahatid sundo ng mga pasahero, may kita pa rin siya doon sa trabaho niya, di ba? So, ang ibig ko sabihin, pwede pala 'yon na makapagnegosyo ka, kumikita ka, nang nagtatrabaho ka pa rin, di ba? So, pwede 'yon. Or, ito 'yon. Kung meron kang inuupahan or meron kang hinuhulug-hulugan na bahay, pwede ka rin maglagay ng negosyo doon, di ba? So, pwede ka maglagay ng sari-sari store, sabi ko nga, kasi ito yung pinaka-popular na na negosyo na pwede mong gawin sa bahay-bahay. Or, pwede ka rin maglagay nung gym. Ang pinagkaiba lang kasi nung gym, kasi yung gym, mas madali siyang i-manage kumpara doon sa tindahan. Tindahan kasi, oras-oras mo siya na oras-oras mo siya babantayan. Unlike yung gym, hindi mo siya kailangan tutukan yon, pasilip-silip ka lang doon. So, ang kagandahan kasi nito, nakakapagsimula ka ng magnegosyo. Let's say, napili mo yung gym, nakita mo profitable. Di ba? Sabi, pwede palang kumita dito. So ngayon, kung kumikita ka na doon sa isang location mo, bakit hindi ulitin mo uli yun? So, pwede ka palang pwede pa pala akong magtayo ng isa pang gym, di ba? Okay, pwede ka kunyari bumili uli ng panibagong bahay at lupa. Saan manggagaling, iuutang mo sa bangko? Saan manggagaling ngayon yung yung pambayad mo doon? Pwedeng doon manggagaling ngayon sa kinikita pa uli ng gym. Tapos, yung bahay na yon, second floor, pwede mong ipa-bed space, di ba? So, may panghulog ka na doon sa bahay na yon, kumikita ka pa. Ngayon, ang kagandahan nito, kaya sabi ko, kung malakas yung hangin, huwag mong salubungin. So ngayon na nabibuild mo yung negosyo mo yan, yung mga extra income mo na yan, saka ka nagkakaroon ng lakas ng loob, di ba? Na magnegosyo. Pwede ka nang bumitaw doon sa negosyo, sa trabaho mo, kung tingin mo, stable na yung negosyo mo. That's the only time na maisasuggest ko na pwede ka nang mag-resign. Kasi, na-establish mo na yung negosyo mo. Wag na wag ka na magre-resign sa negosyo, na magre-resign sa trabaho mo na hindi pa sigurado yung negosyo mo. Katulad niya si Bobby, di ba? Nagda-drive siya. Let's say, yun yung kotse na yun. Kumikita pala, di ba? So, why not? Kunyari, nakita niya, uy, profitable, nakakabayad pa ako ng nakakabayad pa ako ng Nakakabayad pa ako ng utang ko sa car loan ko. Pero at the same time, kumikita pa ako. Although, maliit nga lang. So, ngayon, kung kumikita si Bobby ng ganoon, ano ngayon ang pipigil kay Bobby na kumuha uli pa ng isang kotse? Di ba? Pwedeng may kakilala siya na kasama niya, kunyari sa trabaho, o kunyari, Robert, baka gusto mo mag-drive nung kotse ko, papasok sa trabaho. Tapos, magsasakay ka, libre na siya sa pamasahe si Robert. Ang laki matutipid ni Robert ngayon, di ba? Kasi hindi na siya mamamasahe. Tapos, pwede pa siya na bibigyan ng extra pa ni Bobby. Kasi kumikita naman. Tapos, okay, may magsasabi, bawal yan eh. Bawal yung ano, bawal yung carpooling, di ba? So, pwede mong ilista sa Grab. Okay. Ang maganda kasi niyan, kung ililista mo sa Grab yan, i-enroll mo sa Grab, di ba 5 days lang yung ano, 5 days lang yung pasok niya sa Makati. Pwede yung Sabado, Linggo, pwedeng ipinapasada pa rin yung ano, yung sasakyan. Or, pag uwi pa niya, kunyari lang, ganun kasipag si Bobby. Pwedeng, pag uwi niya sa bahay, pwedeng may ibang tao naman ang mamamasada no sasakyan na yon ng gabi para sa Grab o whatever, di ba? So yun yung mga posibilidad na, alam mo yon, yung mahihirapan ka talaga kasi kung trabaho lang talaga yung aasahan mo para maging maalwan or maging mayaman. Sa totoo lang, tignan nyo yung mga successful na businessman. Sila Henry Sy., sila Gokongwei, wala sa kanila yung yumaman dahil may trabaho sila. Lahat sila yumaman kasi may negosyo sila. So, hindi natin pagtatalunan na ang road to success, makukuha mo lang yan sa negosyo. Bihirang-bihira talaga yung yumaman dahil sa trabaho talaga. May makikita ka niya na ano, na mga OFW, lalaki ng kita nila, di ba? Tapos nakapagpundar dito sa Pilipinas. Yumaman sila. Pero once na tumigil sila, pagbalik sa Pilipinas, kikita lang sila pagka may negosyo sila dito. So lahat talaga basically, malaking bagay yung negosyo. Pero wag na wag ka magve-venture sa negosyo kung hindi pa ganun kakatatag. Ako po si RP ng Gym Depot. Magandang araw po.